Góðan daginn, my name is Harold and welcome back to my YouTube channel. So, papasok na tayo sa school. Ang oras ay 8. Okay, so alas 8 na yan pero madilim pa din. So usually kapag kapapalapit na yung winter season, mas mahaba na yung gabi. So magliliwanag siya mga around 9 or 9:30. So ngayon, ayan, inaantay natin yung ating bus papunta din sa school. Ayan, bus number 1 yung ating sasakyan. Diretso yan din sa school or sa Háskóli. And luckily, walang masyadong sakay yung ating bus. So parang inarkila natin siya. Tingnan nyo naman, walang katao-tao. Diba? So minsan puno yan kapag maraming mga estudyante din papasok ng school. So nagkataon, wala tayong kasabay. <laughs> Okay, and ayan na tayo sa school, Háskóli Íslands. So lakad lang tayo ng konti, papasok dun sa ating school. So again, madilim pa din kahit alas 8 na ng umaga. And this is my school, Háskóli Íslands or University of Iceland. So ayan, kitang-kita nyo naman ang dilim pa din kahit mga bandang 8:10 na yan or 8:15. Ayan, pasok na tayo sa school. Ayan nga pala yung aming parang canteen or cafeteria. So dyan kami madalas tumatambay kapag nag-aantay kami ng aming next class. So, eto na yung way papasok dun sa aming classroom. So, ang klase namin starts at 8:20. So, minsan dumadating ako ng mga 8:15. So, isa ako sa maaagang pumapasok. <laughs> Hindi na ako magre-record ng loob ng classroom namin kasi nakakahiya doon sa mga classmates ko. So, ayan, at tapos na ang aming klase at maliwanag na. With my classmates, Kuya Jeffrey and pangalan mo? <laughs> Pangalan mo? Si Senyor.
Senyor Aguilar.
So, pauwi na kami and Ayan, maganda naman ang weather today. Anong weather today? Hvernig Það er sól.
Það er sól.
What else?
Og cold?
<laughs> Cold?
Yeah.
Oh, it's cold now.
Cold Og love.
How about the degree? Stiga. Stiga frio, nei.
Na, Ein stiga.
No. Ein stiga.
Ein stiga frio hiti?
Já.
Hiti?
Hiti.
Yeah.
Það er Plus.
Iceland. <laughs> Icelandic na yan.
<laughs>
At nasa kanila yun. Yung 1 degree.
Oh, tama.
So, pauwi na kami niyan. Ang end ng class namin is 1:10. So, usually, nagte-take ako ng bus. Di ako naglalakad pa uwi. Pero dahil maganda yung weather ngayon, ayan, naglakad tayo. Saka para ma-enjoy din natin yung araw at saka yung view. And that's the end of my video. Thank you for watching. Bless, bless!